Liparin mo ang langit ng bukas sa daigdig. Ay guys, so ayan, naglalakad na naman ako portion. So ayan, bit-bit ang aking pinamili. Akala mo naman talaga marami akong pera. Kalayo ng aking nilalakbay. So ayan guys, ang dami namin ginawa ngayon. Napakadami namin ginawa. Kasi malapit na po yung aming graduation. So, sobrang busy namin para sa event namin. Tulad kanina, kasi wala pa po kami nakakolektang mga bayad. So, kailangan po namin kasi makabuo ng 39,000. 39,000, Diyos ko po. So, magkano pa lang yung nare-remit namin? At least, kulang-kulang 4,000 lang naman. So, malaki pa po yung masisingil namin. So, malaki pa talaga yung masisingil namin. So, ayan guys, inimbitahan po namin kayo sa aming event ngayong September 26 sa Malabon po, Ismati. 4 po. So, ayan guys, naglalakad po ako ngayon kasi grabe to, oh. Daming basura. Eh, ang layo ng nilalakad ko. Ay, naku. Sa guard. Ano po itong mga to? Grabe. Yung mga bata. Grabe. So, ayan.
Diyan! Diyan!
Ah, guard. Wawa kasi ako, walang pamasahe. So, naglakad na lang ako. Kanina pa yung uwian namin kasi nag-meeting pa kami. Kasi may nadaanan pa ako milk tea, oh. Sarap.
Tatawa lang din siya raw ako.
So, yan.
Sa lahat po ng mga bagong viewers ko po, pa-like and share po ako. Follow and like and share po ako sa aking vlog. Thank you po sa lahat po ng nanonood sa akin, sa mga anak ko. Maraming maraming salamat po. Sana marami po <laughs> manood sa akin, follow. Higit-higit po sa lahat, sana meron pong magkaroon po ako ng ano, <sighs> ayun, maraming tumulong. Yun lang po. Excited na ako sa pagtatapos sa aming graduation. So, yun. Dito na ako ngayon sa Barangay Malinta. Ay, 3S pala. 3S pala. So, yan. Dito po ako ngayon. 3S na. So, ayun. Haggard. Nakaka-haggard. <coughs> Excuse me po. Wala na pala si Mark. Mark, ano yun? Si Mark. Mark, Mark. Excuse me po. Mark Enriquez. Aray. So, yan. Malayo-layo po yung aking lalakbayin. So, thank you guys for watching. At sundan niyo po ang aking mga vlog kung saan po ako patungo. Muli, maraming maraming salamat po. Bye!